Po ha, dyan po sa may bahagi po ng Sillawit, Cauayan City. Kasi ilang katao din po yung na-injured, mga kabombo. Plus, napag-alaman po pala na ito nga hong nasabi pong individual ho na, yung pong tsuper ay ito yung nga pong tawag dito, isa pong pulis. Sige, alamin po natin yung nga pong mga ulat. Kumusta na po yung nga hong sitwasyon ng mga biktima na sa ating line. Bombo Harold, magandang umaga, please come in.
Bombo Ulat, Cauayan.
Yes, maraming salamat, Bombo Angelica. Nananatili sa ospital ang pitong biktima ng banggaan sa pagitan ng isang Toyota Fortuner SUV at isang truck na may kargang IPA sa bahagi ng National Highway, Barangay Sillawit, Cauayan City, Isabela, nitong ika-29 ng Oktubre 2025. Batay sa ulat ng BGC Command Center, dalawa sa mga biktima dinala ng Rescue 92 sa ospital na parehong walang malay, habang lima naman ang conscious at inobserbahan ng mga doktor. Sa follow-up ng news team, napag-alamang isa sa dalawang unconscious na biktima ay sumailalim sa operasyon kagabi at patuloy pang nagpapagaling. Sa isinagawang beripikasyon ng mga otoridad, nakumpirmang isang pulis ang driver ng SUV na kinilalang Ed, 42 anyos, na kasalukuyang nakatalaga sa Caloocan City Police Station. Batay sa imbestigasyon, nagmula umano sa Metro Manila ang pamilya at patungo sana sa bayan ng Naguilian, Isabela upang gunitain ang undas nang mangyari ang salpukan. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Police Lieutenant Colonel Avelino Canceran Jr., ang chief ng Cauayan City Police Station, hindi pa nakakapag-usap sa ngayon ng may dalawang driver saan, ayon din sa kanya, wala naitalang inaresto o ikinulong kaugnay ng insidente, kabilang na ang driver ng truck na kinilalang si alias Jess, residente ng Barangay Mabini 1, Cauayan City. Sa ngayon ay nagpapatuloy ang imbestigasyon hinggil sa sanhi ng aksidente at sa kabuuang halaga ng pinsala. Ganito ang bahagi ng pagpapahayag ni Police Lieutenant Colonel Avelino Canceran Jr.
Okay, i-check ko natin ha, mga kabombo, yung panayam ho rito ni Bombo, eto, Bombo Harold kay Hepe. So siguro, Bombo Harold, sige, narito, pakinggan, panoorin po natin yung nga pong panayam po ni Bombo Harold Apolonio kay Police Lieutenant Colonel Avelino Canceran Jr.
Yung driver ng SUV na si hospital nga po, baka schedule pa nung anong schedule pa ng kanyang operation sapagkat kumbaga may tama, may crack yung kanyang braso at yung paa, di ba? Yun nga, yung nasa bandang likuran niya, sapagkat yun po ang malakas na tumama, yung bandang, kumbaga, sa passenger seat sa likod, sa likod mismo ng driver, ay yun nga po si nanay. Ito pa pala, no? Si nanay ay according dun sa, kasi kapatid ng pulis ito, ate nila na malapit dun sa bayan namin, ay cancer survivor pa pala ito. So, sa ngayon, ang according sa kanya, ay comatose daw itong si nanay. Yung itong medyo malubha yung kanyang tama sapagkat naitama yata yung kanyang ulo. Yung iba naman ay galos lang at yung iba ay kumbaga bugbog o muscle pain ang kanilang natamo. At sana nga po makasurvive pa itong si nanay kasi lahat po sila nasa hospital pa ngayon. Kasi siyempre under medical observation pa sila, di ba? At yun nga ay yung isang si driver ng SUV ay kwan din eh, isang kasamahan po nating pulis na nakatalaga sa NCRPO nga po. At asawa niya nga pala itong si attorney na legit, kwan pala siya, employed din sa GSIS.
At yan ang ating ulat mula rito sa lungsod ng Cauayan. Ako si Bombo Harold Apolonio. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
DZNC.
Ito, ulitin lang natin na, Bombo Harold. So, ilan yung ang